So ayan mga idol, good afternoon sa ating lahat. Hapon na. Mag alas 3 na ng hapon. Dumayo nga pala tayo dito sa may Ando Island. Bali dito na lang tayo nakapag intro kasi alanganin na yung oras. Nabisi kasi tayo kanina. Bali si Idol GP di sa atin nakasama. Sayang. Dumayo kasi si Idol GP. Andun sila sa sa may top. Andun sila sa may top. Dumayo. Niyaya niya ako kanina. Kaso yun nga, busy kasi yun, magpipista dun sa lugar ni na Mrs. Nandun tayo kanina. Happy pista na lang sa lahat ng mga taga-barangay Maypangdan ng Borongan City. Ayan. Mega love shoutout sa lahat ng ating mga viewers dyan. So magdadive tayo mga idol. Sana makadilensya tayo. Dinala ko nga pala mga idol yung ating case, yung napasok ng tubig. Itra-try ko to mamaya. Pagkatapos natin mamana, ito naman yung ikakabit ko dito sa ating goggles. Tingnan natin. Pinalitan ko yung gasket ng dati nating camera, yung Akaso Brave 7 Lee yung ginamit ko. Kasi mas makapal. So try natin. So let's go mga idol. At dito mga idol, after natin mag-warm up sa may mababaw ay dumiretso na agad tayo dito sa may mga favorite spot natin, kung saan isa itong mga biak na bato. Ang mga ganitong klaseng spot dito sa amin mga idol ay ito yung napagkukunan natin ng mga magandang klaseng isda. At dito nga mga idol, pag silip natin, nakita sana tayo dito ng malaking surahan o unicorn fish na original. Kaso ito yung nangyari, may pagkamailap yung isda kaya hindi natin napana. At dito mga idol, nagdive ulit tayo. Isa na naman itong biak na bato o pagitan ito ng dalawang bahura. At dito nga mga idol, hindi ko inaasahan na habang palapit pa lang tayo dun sa butas ay may biglang lumabas na isang Oriental Sweet Lips nandito pala sa bay banda taas pa. Kaya ito po yung ating naging kauna-unahang isda. At dito, dalawa pala yung Oriental Sweet Lips. Meron din dyan sa may unahan na lumabas din galing sa butas. Mas malaki yun mga idol kaysa dito sa una nating napana, pero ayos na at good size na rin ito. At ito yung buhay na mano natin.
Thank you, Lord. Binamano natin. Little sweet lips. Dalawa pala sila. May isa pa, mas malaki. Papunta pala tayo dun sa biak na silipin sana natin. Nabulaga natin to. Buti at medyo maamo, hindi ko meron pas ng mabilis. Salamat.
At dito mga idol, pumunta ako dito sa may medyo malalim na part. Ito yung bahura na napanaan natin ng mangrove snapper, yung last na pagdayo namin dito ni Idol GP. Ito, binalikan po natin. Maganda kasi ang spot na ito mga idol, yun nga lang may kalaliman. At dito mga idol, pagsilip natin ay may nakita tayong isang malaking surahan. Ito sana yung target natin. Ang problema nga lang ay ito yung nangyari oh. Yun, nabulabog natin yung mga maliliit na isda na nandito sa may banda taas. <laughs> Kaya yun, nabulabog din lahat ng isda. Kumaripas, sayang. Ang laki sana ng unicorn fish mga idol oh. Goods na pang-ihaw yun. At dito mga idol, pinuntahan ko yung bahura na kung saan dito tayo nung nakaraang mga video natin, dito tayo nakakita ng grupo ng mga bluetail unicorn fish at saka mga labahita. Kaya eto, muli natin silang nakita kaya kagad tayo nagsagawa ng pag-ambush dito. Itong area din kasi ay daanan nito ng mga pelagic na naghahunting dito sa mga maliliit na labahita. Kaya dito agad tayo nagsagawa ng ambush. Pasensya na kayo mga idol kung medyo mabilis yung paling ng ating camera. Kasi naghanap tayo ng mga pelagic. Ito wala tayong napansin na mga pelagic mga idol. Yung nakita natin ay itong grupo ng mga bluetail unicorn fish. Kaya ito yung tinarget ko na lang para hindi rin masayang yung sisid natin. Goods na to mga idol. Pang ulam, mga good size na. Nasa kalahating kilohin na to.
Salamat. Para din tayo ng pang-ihaw. Dagdag tayo ng blue tail unicorn fish. Thank you.
At dito mga idol, pagkatapos natin ma-secure yung ating isda ay agad na tayong bumaba kasi medyo alanganin na talaga yung oras. At dito mga idol, matagal lumapit sa atin yung mga grupo ng Blue Tail Unicorn Fish. Masyado pang malayo, kaya yung napana po natin dito ay isang surgeon fish o labahita. O labahita god. Tawag naman namin dito ay isang isdang indangan. Good size na rin to mga idol. Nasa kalahating kilohin na.
Salamat. Wala tayo ng labahita good. Magandang labahita ito mga idol. Labahita good. Surgeon fish.
At dito mga idol, nag-drop ulit tayo. Bali, sinamantala natin ang pagkakataon. So, huntingin natin itong mga grupo ng Blue Tail Unicorn Fish at saka Labahita Goods.
At dito mga idol, naka-timing yung sisid natin na medyo malapit sa atin yung grupo ng mga bluetail unicorn fish. Pero ganun pa man mga idol ay nagtingin-tingin muna tayo sa paligid, baka may mga pelagic na lumapit sa atin. Kaso wala tayong napansin kaya eto, binalikan na natin yung ating target na bluetail unicorn fish. Yun, salamat at tinamaan natin.
Salamat. Wala tayo ng mga pang-ihaw. Blue tail unicorn fish mga idol.
At eto mga idol, balik sisid ulit tayo. Medyo talagang hapon na at nahirapan na rin tayo. Bukod sa malabo yung tubig, medyo padilim na rin yung paligid. Kaya nahirapan na tayo dito maghunting sa grupo nila. Pero ganun pa man mga idol ay sobrang nag-enjoy tayo. Sa sobrang dami talaga nitong mga maliliit na labahita. Halos matabunan na yung mga target natin. <laughs> At dito mga idol ay muli po tayo na naman nagsagawa ng ambush dito at hinihintay natin yung grupo na lumapit sa atin. Marami naman lumalapit na mga bluetail unicorn fish mga idol kaso medyo may kaliitan pa. Siyempre namimili tayo dito ng medyo malaki. At dito, labahita gods yung ating napana. Ito kasi yung nauna sa atin. Nasa likuran nila yung grupo ng mga bluetail unicorn fish.
Mga idol, labahita good. Wala na kasi lumapit yung mga blue tail unicorn fish. Yung sana yung target natin. Pang-ihaw. Kaso yung nauna lumapit yung ano, maliliit na blue tail unicorn fish, tapos ito labahita good, kaya ito na tinitira natin. Salamat, nakadagdag na tayo sa pang-ulam.
So another dive na naman po tayo mga idol at dito pa rin tayo sa spot. Dito nagsagawa ulit tayo ng ambush. Bali ito yung ginagawa natin dito. Ambush ambush lang kasi wala naman <laughs> dito mga ano, biak. Walang biak itong bahura na ito. At dito mga idol ay nagsagawa po tayo dito ng fish call. Nagbaka sakali tayo dito na may lumapit sa atin na mga tribali o mga pelagic. Kaso wala tayong nakita. Parang hindi nila season ngayon. Kaya yung napana natin dito ay labahita gods. At hindi natin inaasahan na madudouble pala <laughs> yung pagtira natin. Tinamaan pala yung blue tail unicorn fish na nasa likod. Salamat. Double tayo.
Another surgeon fish oh. Labahita good. Mga pangulam natin. Hapon na kasi. Mga mahilap yung nakatagpo natin kanina mga malaking isda. Kaya ito pwede natin pangulam natin. Labahita good. Na-double natin. Yung isa ano, yung blue tail unicorn fish. Thank you Lord, naka-double tayo.
At dito mga idol, muli naman po tayo nag-dive. At ito na rin yung last dive natin, gawa ng bukod sa malabo ng tubig, gawa ng sobrang pag-ulan dito sa amin sa Borongan ay madilim na rin yung paligid. Makapal yung ulap, sabayan pa na sobrang hapon na talaga, malapit na lumubog si Mr. Sun. Kaya yung mga isda, papansin nyo, ayaw na lumapit sa atin, parang Naghahanap na sila <laughs> ng kanilang matutulugan. Nagsasama-sama na yung grupo. Papunta na sila sa may malalim na part. Doon na siguro sila mapapalipas ng gabi. Ayun yung grupo ng mga Bluetail unicorn fish mga idol na pumapagilid na lang dito sa may bahura. Ayan ang lumapit. Papunta na sila dun sa may malalim na part. Dito hindi na tayo nakapana mga idol, kaya nag-decide na rin tayo na pumunta na sa bangka natin.
Oh, grabe. Madilim na sa ilalim ah. Sayang, alanganin na yung oras. Punta tayo dito sa may bahura. Sabayan pa ng ano. Makapal na ulap, ang ulan. Tapos hapon na. Palubog na yung araw. Uwi na tayo mga idol. Palubog na si Mr. Sun. Sabayan pa ng malakas na ulan, oh. Parating na malakas na ulan. Salamat. Salamat sa biyaya. Up, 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 up. Oh. Thank you, Lord. Hindi natin na ano, na-testing. Apo na kasi, bukas na lang. Yan ko to. Special ko sa pagsisid. <laughs> Gagawin tayo ng uwi nito. Sayang at na ano, nalanganin tayo ng oras.
Ngayong ano na talaga. Langanin na yung oras nung puntahan ko yung bahura na yan. Doon kasi tayo nag-focus sa mga butas. Naka-encounter sana tayo ng mga malaking surahan kaso mailap. Saka nakahanap tayo ng butas na may laman sanang malaking sweet lips. Mailap din. <laughs> So ayan mga idol, antabay lang sa bahay. Kiluhin natin kung nakailang kilo tayo. Salamat.
A few moments later.
So ayan mga idol. Good evening. <laughs> Ginabi na talaga tayo ng uwi. Bali dito na tayo sa bahay. Ito na yung mga nahuli natin. Salamat. Laking blessing na ito mga idol. Una natin kiluhin itong sweet lips natin. Ito yung binamano natin. Yan. Yan, may isang kilo. 1.25. Ayos. Ito mga good size na sana yung mga ano na labahita good mga idol. Ayan o. Good size sana. Dami sana nila mga idol kung hindi lang alanganin na yung ano, oras. Kiluhin natin lahat kung nakailang kilo tayo. So may mga pang-ihaw tayo. Ayan o. Ibig sabihin mahigit kalahating kilo din itong ano natin, Blue-tail unicorn fish. Kiluhin natin lahat. Kailang kilo tayo. Ito yung na-double <laughs> natin. Yung maliit. Dinala ko na kasi parehas lang din mamamatay. Maganda naman ito pang ulam. So mga tatlong daliri. O apat. Yan eh. Ayos na. Apat na daliri na. Na double. Di natin sinasadya na matamaan yan. Kaso tinamaan talaga. <laughs> Ayan. 3.25 plus ito. 1.25. May 4 na kilo't kalahati din tayo sa kabuuan mga idol. Yan. Di ba na tayo ngayon magbibinta? Dalhin natin to dun sa lugar nila misis kasi pista nila bukas. Ganda na to pandagdag sa ano nila, sa handa. So ayun mga idol, antabay na lang sa ating hulihan ng ating video. Bali, may shoutout po tayo.
So ayan mga idol, isang maulan na umaga. Grabe yung ulan ngayon. Simula kagabi hanggang ngayon umaraw, sobrang lakas ng ulan. Kaya ngayon lang tayo nakapag shoutout kasi ngayon lang tumigil, di kasi marinig sa video pag sobrang lakas ng ulan. So ayan, shoutout po tayo. Shoutout po kay Janel TV ng Dammam. Shoutout po kay Pancho Pantino ng Rapu-Rapu Albay. Shoutout po kay Dennis De La Cruz at sa De La Cruz family ng Naic Cavite. Shoutout po kay Rudy Diladja. Ayan, at sa Diladja family ng La Union. Shoutout po kay Niplid Gallardi ng Cebu City. Shoutout po kay Jovelyn Dadola.
Shoutout po kay Erlinda Misola, shoutout po kay Edgardo Caspi, ayan, at sa Caspi family dyan sa Barangay Canaway ng Borongan City. Ayan, mega love shoutout sa iyo, idol, at ingat lang po tayo lagi sa work natin dyan sa Canada. Shoutout po kay Mark Kevin Apable, ayan, shoutout sa iyo, boss. Ingat lang po tayo sa dive. At shoutout din po kay Ryan Tyson, sa kanyang anak na si Arian Chris Tyson at sa kanyang asawa na si Ronaldin Moral. Ayan, mega love shoutout sa buong family nyo. Shoutout po kay Bong Disolok, Elbe Albinto, Laika Lopez, Larmy Disolok, Bibi Disolok, Edna Disolok, Rocky Disolok, Rodel Disolok, Ryan Disolok, Trisha Disolok, ayan. At sa lahat po ng Disolok family dyan sa may Babatngon, Leyte. Shoutout po kay Rapi Bantilan, shoutout po kay Acer Junior Brusula. Shoutout po kay Antonio Ritana, ayan, at sa Ritana family dyan sa Mahaplag, Leyte. At sa mga kasamahan niya dyan sa LGU Mahaplag, mega love shoutout po. Shoutout po kay Antonio Villanueva, shoutout po kay Danilo Adalim at sa kanyang anak na si Chods Prince Adalim ng Santa Rosa, Nueva Ecija, mega love shoutout. Shoutout po kay Jed Style TV at sa mga Construction Boys Buhay OFW ng Saipan, USA. Mega love shoutout sa inyo, idol, at maraming salamat sa walang sawang pagsuporta. Ingat na lang po lagi tayo sa work dyan. Shoutout po kay Jomar Bironggoy, ayan, ng Barangay Hinolaso, Dolores, Eastern Samar. Mega love shoutout sa iyo, idol, at sa buong family. Shoutout kay Romnick Piracolio ng Batangas. Ayan, shoutout din kay Oliver Baliyaw. Shoutout kay It's Herbert Belleza. Ayan, mega love shoutout sa iyo, idol, at maraming salamat sa walang sawang pagsuporta. Shoutout kay Ricky Graida. Ayan, shoutout sa iyo, idol. At shoutout kay Hani Ordinesa ng Bohol. At shoutout din po kay Robin Borjos at sa mga taga Pulang Araw na sina Mark Isos at Edwin Apigo, Peter Negro at Melchor Belga. Ayan, mega love shoutout. Shoutout din po kay Ryan Akotayan at shoutout din po kay Lori Abidal ng Besao Mountain Province. Mega love shoutout. Shoutout din po kay Elmer Marcon and Andon Family ng Calayo, Cabatuan, Iloilo. At shoutout kay Sergio Timbal TV. Shoutout din po kay Jenny Tumalak. Shoutout sa kay Gilvin Monti ng Dinagat Island, Tubajon. Ayan, mega love shoutout sa iyo, idol. Shoutout sa Espero, ayan, shoutout sa lahat ng Espero. Espero ng Marihatag, mega love shoutout. Shoutout din po kay Alexander Pesquera ng Jinsan Tumbler. At shoutout din kay Boboy De Jesus na taga Samar, ayan, mega love shoutout sa iyo, idol. Na taga Samar at sa kanyang asawa na taga Western Samar ng Barangay Hinugakan. Ayan, mega love shoutout. Shoutout din po kay Romeo Alconis, ayan, at sa Alconis family at sa Amor Beach. Diyan sa may Takligan, San Teodoro, Oriental Mindoro. Ayan, mega love shoutout sa iyo, idol. At syempre, shoutout sa Esperong Cosinero ng Guiuan. Ayan, mega love shoutout sa iyo, idol.
Maraming salamat sa walang sawang pagsuporta. At ayan mga idol, shoutout din natin yung ating mga kapwa may channel. Please pa-support na lang po mga idol. Una-una po, mega love shoutout po kay Ma'am Richard Fuentes at sa buong pamilya. Mega love shoutout sa iyo ma'am at maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta at sa malaking tulong po na ibinigay niyo po sa akin at sa aking pamilya. Yan, at mega love shoutout sa napakabait at napakabutihin mong asawa. Yan, shoutout sa iyo sir at maraming salamat sa walang sawang pagsuporta. Thank you po sa malaking tulong po na ibinigay niyo po sa akin. Kaya mga idol, suportahan po natin yung channel ni Ma'am Richard Fuentes. Napakabuting tao po at napakamatulungin yan. Mega love shoutout. At shoutout din po sa dalawa kong kapatid, may Star TV Vlog and kasi si George TV. At mega love shoutout sa kaibigan ko na si Idol GP, Amboy Vlog. Yan, andun pa siya sa top. Lumayo si Idol GP, bali 2 days siya dun. Baka mamaya umuwi na. Ayan, mega love shoutout. Suportahan natin mga idol yung channel ni Idol GP Amboy Vlog. Ayan, at shoutout sa dalawang magkapatid na sina Idol Rapis for Fishing and Renan Fishing Adventure. Ayan, mega love shoutout sa inyo idol. At mega love shoutout kay Idol Sibadong Vlog. Ayan, shoutout sa iyo idol at sa buong family. At shoutout kay Kasalom TV, shoutout kay Larry Amos Hilario Lacuatsero, shoutout po kay Albert Jesus, shoutout kay Survivor Sheena, shoutout po kay Banayad Vlog PH. Ayan, shoutout sa iyo idol. Shoutout kay Kapana TV Adventures, shoutout kay Dwight Mix Vlog, shoutout po kay Arman Longhair TV, shoutout kay Judy Driver TV, shoutout po kay John's Fishing TV, shoutout kay Jasper TV, shoutout kay Sagay Adventure. Ayan, mega love shoutout sa iyo idol. At shoutout kay Batang Samar, yan, shoutout sa iyo idol. So ayan mga idol, hanggang dito lang muna yung ating shoutout. Humaba na yung shoutout natin. Sa hindi po na shoutout sa ngayon, sa next upload lang po tayo. At sa gusto pong magpa-shoutout, comment lang po kayo below para next upload ma-shoutout po natin. At ayan mga idol, kung kayo ay isa sa mga mahilig po sa mga ganitong klaseng adventure, ako ay taos pusong humingi po sa inyo na mag-iwan po kayo ng inyong like o subscribe mga idol at pakipindot yung ating notification bell para yun, lagi po tayong updated sa mga susunod pa po nating video. Once again, ako ay taos pusong nagpapasalamat po sa inyong lahat, sa inyong walang sawang pagsuporta at pagsubaybay. Maraming salamat po at sa hindi nyo pag-skip ng ads. Thank you po sa inyong lahat. Diyos magbayad na lang po sa kabutihang loob niyo sa akin. Once again mga idol, kita-kits sa next upload. Ingat and God bless. Ayan, bye-bye.